I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Samantala, napakunot noo naman si Jessie nang makita niyang nasa labas ng mansyon nila ang kotse ni Tide. Nandito siya? Ano naman ang ginagawa niya dito? Mahinang tanong ni Jessie sa sarili at bumaba ng kotse. Pagpasok pa lamang niya ng pinto ay narinig na kagad niya ang pangalan niya. What? Tama bang narinig ko? Papakasalan? Saad ni Jessie kaya napalingon sa kanya ang lahat. Tumayo naman si Tide at hinagkan nito sa pisngi ang babae, tsaka mahinang bumulong. Namiss lang kita kaya ako nandito. Mahinang saad ni Tide sa babae, kaya naman hindi na itago ni Jessie ang pamumula ng kanyang pisngi. Yes, sweetie. Nagpaalam sa amin ng boyfriend mo at oo ang naging sagot namin. Sagot mo na lang ang hinihintay namin. Saad ni Diego sa anak at pinanlakihan nito ng mata si Tide. What? Naguguluhan ako. Ano bang nangyayari dito at anong pinagsasabi niyo? Ani ni Jessie at napasinghap siya nang makitang lumuhod sa harapan niya si Tide. Sorry kung wala akong dalang singsing, pero sa ngayon ito muna pansamantala. Ani ni Tide at napapakamot na lamang ng kilay, tsaka hinubad ang white gold ring na nasa hintuturo niya. Jessie, alam kong sobrang bilis ng pangyayari dahil maging ako ay hindi rin makapaniwala na heto ako ngayon sa harapan mo at sa harapan ng pamilya mo upang hilingin sa kanila at sa'yo na mapangasawa ko. Will you marry me? Ani ni Tide at pigil ang kanyang paghinga habang hinihintay ang sagot ni Jessie. Napatingin muna si Jessie sa mga magulang niya at sa mga kapatid niya. At nang makita niyang tumango ang daddy niya ay napatango na rin siya at saka binalik ang tingin sa lalaking nakaluhod sa harapan niya. Yes, yes Tide, magpapakasal ako sa iyo. Nakangiting sagot ni Jessie at hindi niya napigilan ang maluha dahil sa naramdamang saya sa mga oras na iyon. Hindi niya akalain na iyon ang madadatnan niya sa pag-uwi at iyon ang gagawin sa kanya ni Tide, lalo na't hindi maganda ang huli nila ang pagkikita at pag-uusap. Subalit paano ba siya makakahindi gayong nakikita niya sa mga mata ng magulang ang buong suporta para sa kanila ni Tide. At isa pa'y, mahal niya ito at ayaw niyang masaktan ang binata. Kinabukasan, kasalukuyang nasa bahay ng mga magulang ng binata ang dalawa. Masayang ibinalita ni Tide at Jessie ang tungkol sa pagpapakasal nila na papalakpak pa ang ina ng binata dahil sa labis na kasiyahan. Sinasabi ko na nga ba eh, magiging kayo rin. Naku, sobrang bagay na bagay kayo anak. Yes, I'm so excited. Bibilang na ba ako ng buwan?
Gustong gusto ko nang magka-apo. Abay, bumuo na kayo agad ha? Masayang sabi ng ina ni Tide. Si mama talaga ang bilis. Hindi pa nga kinakasal sina Ate Jessie at Kuya Apo agad. Saad ng kapatid ni Tide habang yakap ang teddy bear nito. Hindi na ako makapaghintay. Sobrang excited lang ako. Sagot ng ginang. Samantala, matapos mananghalian ng dalawa, ay hindi rin nagtagal si Jessa dahil may urgent meeting sila ng Angels Apollo. Kaya naman matapos ihatid ng binata si Jessie sa bahay ng Ninang Pinky, umano nito ay dumiretso na si Tide sa bahay ng kaibigan niyang si Cham. Katulad ng inaasahan niya, ay sobrang nagulat ang mga ito matapos sabihin ni Tide sa mga kaibigan ang mabilisang desisyon na iyon. Pare, kung alam niyo lang, sobrang kaba ko nun. Para na nga nila ako kakatayin sa uri ng tingin nila sa akin. Para bang isang maling sagot ko lang ay buhay ko kaagad ang kapalit. Ani ni Tide sa mga ito at tinira ang numero singko na bola ng billiard. Haha, anong lasa pre? Saad ni Pride. Nang alin? Kunot noong baling ni Tide sa kaibigan. Yung kinain mo ang mga sinabi mo. Haha, ano nga ulit yun? Oo, natatandaan ko na. Tam, hinding hindi ako magkakagusto dun no. Hindi ako naniniwala sa love-love na yan. Hindi ko kailangan yan at isa pa, marami akong babae. Ani ni Wing at ginaya nito ang mga sinabi noon ni Tide. Palibasa, hindi pa kayo tinamaan ni Cupido. Tingnan niyo si Ariel nung ma-in love siya kay Faith. Di ba pinatino at binago ng isang babae lang yung kaibigan natin? So ganun ako ngayon mga pare. Sobrang lalim ng pagkakapana sa akin ni Cupido. Ang lalim ng pagmamahal ko kay Jessie mga pre. Totoong nakakapagpabago pala ang ma-in love. Ani ni Tide na ikinangiwi ng mga kaibigan. Tam, nakakasukang pakinggan mga pinagsasabi mo pre. May pakupido ka pang nalalaman. Ani ni Surf tsaka natawa. Habang sa kabilang dako naman ay magkakaharap ang magkakaibigan na dating Ocho Apollo kasama ang iyang mafia lord na si Kenneth Antiban, kasama ang pinsan nitong si Kay. Kasalukuyan silang nasa Ellie's Cafe. Transparent glass ang cafe na iyon, kaya nakikita ang nasa loob gayon rin ang nasa labas. At doon nila naisipang mag-usap-usap para sa pinapatayo nilang bagong organization sa U S A. Ngayon lang ulit tayo nakalabas nang hindi natin kasama ang mga misis natin. Naiiling at nakangising sad ni Kiel. Oo nga, next time bumalik naman tayo sa V S Island para sa next reunion natin. Nakakamiss rin yung kompleto tayong lahat.
Ani ni Mike. Habang nag-uusap-usap sila, ay napalingon si Joseph sa labas at nanlaki ang mga mata nito nang makitang may humintong dalawang van at lumabas ang mga armadong lalaki. Dapa! Malakas na sabi ni Joseph sa mga kasama. Kasabay niyon ang pagpapaulan ng bala sa kanila ng mga kalaban. Shit kay! Mura ni Kenneth nang makita niyang tinamaan ang kanyang pinsan. San? Malakas namang sabi ni Mike at pagapang na nilapitan ang tinamaan na anak. Gumanti naman ng putok ng baril sina Diego, Kiel, Sebastian at Paulo habang si Romuel ay tinamaan rin ito. Sibat na! Ani ng lalaki nang makita nitong papaubos na ang mga kasama nito, subalit hindi pa man ito nakakapasok ng sasakyan ay bigla itong tumilapon at basag ang ulo. Kaya napatingin ang ibang kasama nito sa taong bumaril sa leader nila. Ang galit na galit na mukha ni Mike at may hawak itong shotgun, tsaka isa-isang binabaril ang kalaban. Mabilis humarurot palayo ang sinasakyan ng kalaban, habang patuloy pa rin sa pagbaril ang grupo ng Apollo, sina Diego, Mike, Fego, Kiel, Joseph ay sa kalsada na at patuloy pa rin nilang pinagbabaril ang lumalayong sasakyan hanggang sa bumangga iyon at sumabog. Mga Brad, sina Kiel at Romuel, bilis, dalhin natin sa ospital. Malakas na sabi ni Sebastian, lalo na nang makita nitong napaubo na ng dugo si Romuel. Sige, ako nang bahala dito. Titingnan ko kung may buhay pa sa mga tinamaan. Ani ni Lawrence. Tuloy nito sa mga kalaban na tinamaan nila. Habang mabilis minamaneho ni Diego ang kotse patungo sa ospital, ay nakatanggap naman ng tawag si Sebastian. Hello? What? Sige sige, sasabihin ko. Malakas na sabi ni Seb, kaya napatingin ang iba dito. Bakit, Seb? Saad ni Mike. Diego, sina Jessa inambush ang sinasakyan nila. Si Jenny tinamaan. Pagbabalita ni Sebastian, kaya mabilis na ihinto ni Diego ang minamanehong sasakyan sa gilid ng kalsada. Gayon rin ang kasunod nilang kotse kung saan lula naman sina Romuel. Anong nangyari? Saad ni Kiel. Ito ang nagmamaniho sa pangalawang kotse. Kenneth, ikaw ang magmaniho dito. Mga Brad, kailangan kong puntahan ang asawa ko. Ani ni Diego nang balingan nito ang binatang Mafia King na kagad naman sinunod nito lalo na nang makitang naliligo na sa sariling dugo ang pinsan nitong si Kay. Samahan na kita, insan, sagot ni Sebastian at bumaba rin ito, gayon rin si Fego. Sa kabilang dako naman ay mag-isang nakikipaglaban si Jessa sa mga armadong lalaking humarang sa kanila. Pauwi na sila at galing sila sa mansyon ng Lady Queen nang biglang may kulay itim na van ang humarang sa kotseng sinasakyan nila.
Patay ang driver, gayon rin ang dalawang bodyguard ni Jessa. Mabuti na lamang ay palagi siyang may dalang minigun, kaya naman iyon ang gamit niya habang nakikipagpalitan ng putok ng baril sa kalaban. Ate, huwag kang pipikit, kumapit ka lang. Parating na sila, saad ni Jessa sa kanyang ate Jenny na may dalawang tama ng baril. Hindi na napigilan ni Jessa ang maluha dahil sa labis na takot. Takot na baka tuluyan ng mawala sa mga oras na iyon ang ate Jenny niya. Lalo na nang makita niyang may dugo nang lumalabas sa bibig ng ate niya. Kaya naman binitawan ni Jessa ang hawak na baril at nilapitan ang kanyang ate. Nawala na sa isip niyang may natitira pang kalaban. Kaya naman hindi niya nakita ang paglabas ng isang lalaki at naramdaman na lamang ni Jessa ang mainit na bagay na biglang tumama sa kanyang likuran, dahilan ng ikinatumba niya sa tabi ng ate niya. A- Ate Jenny, a- ate, huwag kang bibitaw. Nahihirapang saad ni Jessa, subalit wala siyang narinig na sagot mula sa kapatid at nakita niyang nakapikit na ito. Kaya naman hinawakan ni Jessa ang puso ng kapatid at naramdaman niya ang mahinang pulso niyon. Bago pa man tuluyang mawalan ng malay si Jessa ay narinig pa niya ang boses ng asawa at ang magkakasunod na putukan ng baril. What? No way! You're kidding, right? Hindi makapaniwalang saad ni Amara nang ikwento ni Jessie sa mga kaibigan ang tungkol sa biglaang kasal nila ni Tide. No, seryoso ako. Actually, nagulat rin ako. Hindi pa rin ako makapaniwala sa sobrang bilis. Hindi ko pa nga siya sinasagot sa pangliligaw niya sa akin pero napayes naman ako nung yayain na niya ako magpakasal. Sagot ni Jessie. Pero hindi ba't parang napakaaga pa para dyan? I mean, hello, wala pang isang taon nung mag-graduate tayo at nag-uumpisa ka pa lang sa business mo. Saad ni Alice. Pero ang tanong, desidido ka na ba talaga at handa ka na pumasok bilang Missus at tatalikuran mo na ang Miss? Nako Jessie, mag-isip-isip ka maigi. Ang pag-aasawa, hindi minamadali. Hindi rin yan mainit na kanin. Kapag napasok ka, pwede mong iluwa. Kapag nag-asawa ka, kapag nag-asawa ka na, malaki na ang mababago sa mga nakasanayan mo. Hindi ka na rin makakasama sa amin palagi. Anytime you want. Kasi may husband nang maghihigpit sa'yo. Mahabang saad ni Violet. Hindi rin siguro. Understanding naman siguro si Tide at mm, may sa puso ko ang natatakot. Hindi ko mawari kung bakit. Saad ni Jessie sa mga kaibigan.
Kahit hindi kami pabor sa biglaang pag-aasawa mo, wala pa rin kaming magagawa, kundi ang suportahan ka lang kung ano ang magiging desisyon mo, kung saan ka masaya at kung ang Tide na yan talaga ang makakapagpasaya sa'yo, susuportahan ka namin. Nasa likod mo lang kami, Jessie. Saad ni Althea. Ang drama nyo? Ano ba yan? Heist group hug nga tayo? Ani ni Kiela. Habang naka-group hug silang magkakaibigan, ay nagulat sila nang biglang bumukas ang pinto at pumasok roon ang hinihingal na babae habang may hawak na cellphone at nakadikit iyon sa tenga nito. Tita, nanggugulat ka naman eh, ani ni Violet habang sapo nito ang dibdib. Sorry kung nagulat ko kayo. Jessie, kailangan natin pumunta ng hospital. Sagot ni Alena, ang ina ni Kiela. Why, Ninang? Saad ni Rafaela. Ang Ninang Jessa nyo, Jessie, ang mami mo nasa hospital. What? Why? Malakas na sagot ni Jessie dahil sa labis na gulat at takot. Basta let's go. Wait, sasama kami. Habol ni Violet, kaya naman nagsitayuan na ang mga ito. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.